EncantadiaChronicles, Sang'gre, isang tagpo ang yumanig sa buong mundo ng mga diwata, ang inaasahang paghaharap ng kambal karibal. Amena at Aurona, dalawang diwata, iisang dugo, ngunit magkaibang landas ang kanilang tinahak. Si Amena, na ginagampanan ni Heaven Peralejo, ay lumaki sa piling ng mga matuwid na diwata. Pinalaki siyang puno ng dangal, kabutihan, at hangaring mapanatili ang kapayapaan sa Encantadia. Sa kabilang banda, si Aurona, na ginagampanan ni Faith Da Silva, ay inilihim sa kadiliman. Inilayo sa liwanag ng brilyante. Pinalaki ng isang anino, si Queen Mitena, upang maging sandata ng paghihiganti. Ang paghaharap. Sa Episode 7, nasaksihan natin ang unang pagkikita ng kambal. Hindi ito isang masayang pagkikitang muling pagkakapatiran, kundi isang tensyonado, puno ng galit at pagdududa pagkikita ng magkaribal. Si Amena, nabigla, hindi niya akalaing may kapatid siyang nabuhay sa ilalim ng dilim. Samantalang si Aurona, puno ng hinanakit, ay galit na galit sa kapatid na, sa tingin niya, ay kinuha ang buhay at trono na dapat ay para sa kanya. Ang brilyanteng nanginig. Sa kanilang paghaharap, napansin ni Imo na ang mga brilyante ay biglang nanginginig. Isang senyales na may matinding pagbabago sa balanse ng kapangyarihan sa Encantadia. Ang brilyante ng apoy, pansamantalang nagliyab. Ang brilyante ng tubig, biglang nabuo parang yelo. At ang brilyante ng hangin, nag-umapaw sa enerhiya. Ang tanong, ito ba'y senyales ng pagbagsak o pagsilang ng bagong panahon? Nagbukas ang plano ni Mitena. Habang abala ang mga Sang'gre sa kaguluhan, si Reyna Mitena, ang reyna ng mga isinumpa, ay palihim na binubuo ng kanyang hukbo. Pinapalakas niya si Aurona upang tuluyang maaga ang mga brilyante at sirain ang pamana ng mga tunay na Sang'gre. Pagbabalik ni Danaya. Samantala, muling lumantad si Danaya, dating tagapangalaga ng kagubatan. Naging saksi siya sa paghaharap ng kambal, at sa kanyang puso, ramdam niya ang panganib na dala ni Aurona. Hindi sapat ang lakas ng isa. Kailangang magsanib ng bagong henerasyon ng mga Sang'gre. Paghahanda sa digmaan. Sa huling bahagi ng episode, Ipinakita ang unang pagbitaw ni Aurona ng kanyang kapangyarihan, isang itim na apoy na hindi pa kailanman nakita sa Encantadia. Ipinahayag niya sa lahat, "Ako ang tunay na tagapagmana ng lahat ng brilyante." Isang babala na ang Encantadia ay papasok na sa panibagong digmaan, hindi lamang sa pagitan ng liwanag at dilim, kundi ng dugo laban sa dugo, at kapangyarihan laban sa kapwa kapangyarihan.